Ayon sa Biblia, bakit kaya may free will?
Ayaw ng Diyos nung namimilit eh. Ang gusto ng Diyos, susunod tayo na may kusa. Kaya nga tayo binigyan ng free will, gagamitin natin yung free will para sumunod sa Kanya. Yun ang gusto niya eh. Parang ganito lang ano. Halimbawa, ikaw eh, anak. Alam mo, napakaligaya sa magulang mo na kahit hindi ka hinihingan, tinutulungan mo. Pampasaya yun sa magulang. Kasi kung halimbawa, sumusunod ka sa tatay mo dahil merong nakaambang pamalo, o kaya eh, kaya ka sumusunod sa tatay mo eh, may nakatutok sa yung baril, pangit yun. Pangit yun. At hindi rin maligaya yung sinusunod mo dahil kaya mo lang sinusunod, may baril eh. Natatakot ka lang, babariling ka eh. Hindi maligaya yun. Ang Diyos hindi gano'n na ginagamit niya ang kapangyarihan niya para ka pasunurin. Ang gusto ng Diyos, magkusa tayo. 1:19 ng Isaias.
Kung kayo'y magkusa at mangagmasunurin, kayo'y magsisikain ng buti ng lupain.
Napakaganda ng kusa eh, miski lang ikaw. Bawa may nanay ka, may tatay ka, hindi sila nanghihingi. Naalala mo sila kahit isang supot na hopya, maligaya yung tatay mo at nanay mo nun.